Ah, maayong buntag guys. Ah, naa lang ko'y i-share sa inyo guys na gamay ra gud ni nga kuan guys. Kini nga ako guys, dili ni ingon nga nang hambog ko nang ang unsa pa diha, basta kay kining ako guys, ako lang ni i-share sa inyo guys kay gusto nako guys nga makuhaan ninyo og kuan pod ba kanang mga maayong gawi o mga maayong kanang good Samaritans guys ba. Kuan man gud ni guys, kanang pagtabang nato sa atong isig katawo guys. Dili man gud ni siya kuan gyud nga kanang pugson kita nga motabang ang ato ani guys, kanang natay kuan ba, kasing-kasing nga malulumok nga kasing-kasing nga makamao tang motan-aw ba kung unsay sitwasyon sa usa ka tawo. So kuan guys, ani man gud ni guys, na-experience man gud nako ni guys samtang nagsakay ko og bus guys ba. So di na lang nako ikuan kung asa ko padulong. Sakay ko og bus adto kog terminal. Pagsakay nako og bus, so nag sa dihang na okay na ang sa bus, may biyahe mi, biyahe na. Karon guys, samtang nagbiyahe mi, nagtulog-tulog ko guys ba kay aron makarelax pud taon. Kay layo-layo ra ba to akong adtuan. Di karon guys, samtang nagbiyahe, mga pila ka oras guys, ni abot mi usa ka terminal, ning hunong ning bus. Hunong kay murag mo drop man gyud na sila diha kay manguhag pasahero, unya na po na sila murag magkuan na sila ticket ana guys. Kuan na siya guys kanang Bachelor Express. Tinuod ni nga nahitabo sa akong experience nako guys. So karon guys, so paghunong na, naay nanakay, naay nanguan, pero sa kami, kami nga mga daan nga mga pasahero, na tikita nami sa konduktor, na kuhaan na nami pamasahe. So karon ang katong mga bag-ong sakay, paglarga na, mga pila ka minuto nilarga na ang bus. So ang katong mga bag-ong sakay, gitikita na pud sa katong konduktor sa bus. Ticket siya na, pero bilib ko sa konduktor guys kay mahibaw-an gyapon niya nga kinsa tong mga bag-ong sakay. Kanya ako guys, naglingkod ko diri ko sa likod. Duha mi ka buok nagtapad niya, ako diri ko kanang agihanan gid sa konduktor nga magtabok. Karon guys, ang katong nisakay ay tigulang ang sakay guys sa diri sa likod ko, sa unahan ako isa ka kuan ra na nasa sa una ang tigulang sakay, naa siya sa mga seventy plus na ang edad niya. Na siya dala nga bata mga four years old. Sakay sila. So karon nagtugtulog lang ko kay para ma-relax pud ba. Karon guys, pag abot sa kuan, gitikitan na sila, sige biyahe gitikitan sila.
Pag humag ticket tanan ana, ipangutana sa naog ticket karon, human niyag ticket tanan atong mga bag-ong sakay, nagkuan na pod ang konduktor, nanguha na sa mga plite. So karon guys, pag abot dito sa tigulang guys, akong nadunggan nga ninghangyo ra siya nga wala siya plite, wala siya kwarta. So karon guys, kanang kana bitong kuan guys nga murag kuan lang unta ba, kanang kuan lang sa atong nga makatabang bitaw ta guys. Ang katong tapad sa tigulang guys, naa siya, katong naa sa kilid sa lingkuranan, naa sila sa una, nakadungog sila kay ang konduktor didto ra man nagkuan tindog. Nag-istorya sila guys, grabeng hangyo sa tigulang guys nga ako naminaw lang ko guys sa ila. Grabe nang hangyo sa tigulang kung kay wala lagi siya kwarta in taon. So karon guys, sige kog paminaw nila, ning kuan gyud ang konduktor nga dili gyud siya pwede. Ako nisabot pud ko sa side sa konduktor kay ma-charge man to sa iya gud. So karon ning ingon ang konduktor nga gipahunong niya ang bus. So ning hunong ang bus. Ug dito gipanaog niya ang tigulang guys ug katong bata guys. At naluoy gyud kaayo ko guys. So dire na ko ning suod nga eksena guys. Gipangutana nako ang konduktor kung unsay problema nga wala kuno'y plite, nga walay kuan. So akong gipangutana pila may plite aning kuan mo ni kay senior gud. So naatos mga ba lang kaabot og two hundred. So akong giingnan ang konduktor, ayaw na lang na panaog brad, ako na lang mo plite ana. Grabe guys, murag gyud kuan ang akong kasing-kasing ato guys kay ngano mura siya akong amahan, mula akong lulo. Naluoy gyud ko sa tigulang guys kay wala gid siya kwarta guys. Ni grabe gid yang hangyo, pero nisabot man gud ko sa side sa konduktor guys kay ma-charge man pud to sa ila. So mo to guys, ako lang giplitihan si ang tigulang kung nung ay na lang ta naog nung plitihan ta ka. So mao to na nasitol na to siya guys. Ang ako lang punto gud ani guys, dili ni ingon nga panghambog, wala ni dili ni kanang di, ako guys dili ko gusto anang mutabang ko nga magkamera-kamera. Ako gusto ko mutabang guys nga tago ba, nga walay malaing mahibalo ani. Pero kini guys, ako lang gining gipa labas nga ako lang ning gipa kuan ni nga akong nasinatian guys pa kay gagrabe guys sa kadaghan sa pasahero sa bus. Katong tapad sa tigulang wala gid siya naluoy guys. Katong diri nga side wala gyud, katong dito sa una wala gid guys. Ako guys naminaw ra gyud ko guys, naluoy gyud ko sa tigulang guys. So dili man unsa sa unsa nga kuan nga og unta og natay kuan gamay ra man ang kantidad guys. Ang pagtabang sa atong isig katawo guys, dako kaya ng ganti nga mobalik sa imo kay ang Ginoo guys nagtan-aw gid nato.
So dili ni panghambog guys, ako lang ning gi-share kay aron makuhaan pod og kuan sa uban ba nga dapat kung arang-arangan man ta ug wala gyud og gamay o ana, bisag mag-amot-amot ana ba, mao lang ta guys, motabang ta sa atong isig ka tawo kay dili man nato madala ning atong kwarta, atong mga bandi guys. Kung mamatay na ta, di gyud nato ni madala. Mao nang kung natay mintras buhi pa ta diri, kung naay tawo nga nanginahanglan og tabang, tabangan nato. Dili nato i kuan ang atong mga pagtabang, kanang dili nato idaw. Tabang ta ug na. Pero dili ko ganahan anang kuan guys, kanang magbidyo-bidyo motabang. Dili ko ana ganahan. Ako motabang ko sa tao basta nga kinasing-kasing. Daghan akong natabangan guys, pero wala mo kakita nga nagbidyo-bidyo ko. Kini ra ako nga kuan guys, nga ako lang ning ipa kuan aron kita tanan ba ma moabot mo panahon nga kita na po'y mangayo og tabang aron ang Ginoo dili man mo tan-aw o dili man magkuan ang Ginoo sa atong nahimo. Nahibalo na siya. So mao ra to guys. Sana ma share ninyo ni akong kuan guys, kay sakit kay sa akong dughan to guys nga nahitabo guys, nga panaugon ang tiguang guys. Sus, luoy kay guys. So mao ra to guys. Daghang kayong salamat sa inyo. Ug paki-share na lang tong video ko to para daghan pod ang maka kuan ba nga makuhaan pod lesson niya. Paki-subscribe lang pod sa YouTube channel nako guys, Artafax T V Mix. O paki-post na lang din yung bell button para ma-notify kayo sa next video ko guys. Daghang salamat guys ug God bless. Thank you.